Hi guys, have a nice day and thank you for watching English Carabao. At ngayon, isasama ko naman kayo sa <laughs> pupuntahan ko today. First stop, pupunta muna kami ng pinakasikat dito na Shabu-shabu sa Twin Tower somewhere in Union Station. Somewhere there, okay? Alam ko parang Rolex building yata yung tower yon. So, I'm gonna meet some of my friends and mga pinsan ko. And then later, pupunta ako sa, ayun, Shisha Time. Kasama namin sina Eileen. And then last, Starbucks. Pero wala, gala lang to. Wala kayo mapapala sa video na to. Ano, busog na? Ayan, punong-puno ng Pilipino sa lugar na to. Ay, ito Pilipina to. Hindi to Pilipino. Ayan, Bisaya. Si Sinday ba? Si Puday, oh. Grabe, puro Pilipino. Ay, ito pan. Ano to?
Pana. Pana.
Ah, pana. Ay, akala ko wig. Sorry, akala ko wig. Pasensya na. Kulot. Ah, anong pakiramdam na kumakain ka ng shabu-shabu?
Yeah, masarap siya na hindi ko maintindihan yung lasa.
High na high ka na ba?
Hindi ko yan.
Mukhang high ka na eh.
Ay, hindi pa nga eh. Kulang pa. Lagyan ko pa ng
O, tumira ka pa kasi. Tira ka pa.
Kulang to ng ano.
Te, hindi tuyo ang kinakain. Te, hindi tuyo ha. Sabaw. Sabaw nun.
Kuya.
So, ladies and gentlemen, gusto nyo ng kurtina? Contact IV 050.
Walang iya ka talaga kuya makautang ay wagas na wagas.
Pero, te, akala ko conservative ka.
Ano yan?
Bakit ganyan yung damit mo?
Pambansang dress yan, di ba?
Parang panloob.
Hindi lang ako maghada.
Parang panloob, di ba?
Hindi ko nakita kuya walang kuryente sa bahay mo.
Ayan, si Joy tahimik na. Oh.
Kita nga yung tripod niya.
So ito may mga...
Ay, naka-order na po kami kay Kuya.
Ang Pilipino talaga, maiingay. Naks. Ay, si Ivy, oh. Ilocana yan.
Hindi, hindi.
Ba't ganun mukha ako lasing? Ay, hindi naman pala. Sa dilim lang. Sa dilim lang. Ayun. Mukhang may kilala ko rito. Meron akong parang kakilala.
Kuya, pa-bill out ha.
Pero nahiya akong batiin.
Actually, ang masaya sa Shabu-shabu na experience na yan is ang daming Pilipino. Actually, almost 99% ng mga customer nila na kumain dyan is Filipino. So parang alam mo, feeling mo parang nasa Pilipinas ka lang. Tapos plus yung view, napakaganda. And considering right now kasi, pa-winter na nga dito sa Dubai. So medyo masarap na, alam mo yun, yung kakain na sa labas paggabi. Yung wala ng aircon. Nandito kami para magsisha. Kaso, titingnan namin nakakaya ni Arvin paano mag-set up niyan.
Ay.
Dapat may idiot book ka, Dol.
Ano yun?
Yung pang idiot, bobo. <laughs> Paano mag-set up ng ano, isang bobo?
Ano ba? Ano daw issue?
Kasi naman, pag pronounce mo yung idiot, no idiot, it's idiot.
Idiot! Come on guys, it's idiot.
Ano ba?
Ano ka ba? Huwag naman idiot, imbecile.
<laughs>
Malayo na yan.
Moron!
Paano yan? Mukhang mitsa lang yan ah.
Moron, moron, moron.
Ay, iniikot, iniikot, hindi marunong.
Yan, ikot.
<laughs>
Pakaliba, pakabila ba?
Feeling bahay, Joy?
Yes.
Baka matulog ka dyan, magsisisa pa tayo.
Nilalagyan pa to ng tubig, di ba?
Pwede rin.
Ay, wag dun. Delikado yun.
Ayun, dun, dun.
Ay,
Tubig, tubig, tubig.
natutulog. <laughs>
Binibideo yung ano, magulong bahay.
Hindi pa naayos. Si Mary, oh. Parang walang problema si Maria. <laughs> Parang wala pang visa. Pag ako lang visa, mga ganitong petsa na. Good luck, baka isang kaha, isang araw.
Di ba nagwawala ka na? Ganitong ganito din yun, di ba?
Kailan
Sorry, magkakaroon ako ng visa.
daw ang visa mo?
Lapit na.
Malapit na daw. So huwag kang magbo-boyfriend dito ha, kabilin-bilin ng Tita Cora. Papaluin kita sa puwet. <laughs> Joke lang. Peace.
Baka nga meron akong magbo-boyfriend.
Ano naman yan? May rubber talaga siya sa baba.
Oh, ba, kailangan talaga nilalagyan ng rubber sa baba. Tandaan mo lagi yun.
Para ano, save the world.
Ginaganon daw yan.
Kasi nihigop.
<laughs>
Yung
Tapos nire-release.
Okay. Si Joy marunong maalam, oh.
Blow.
<laughs>
Wala akong sinabi. <laughs>
Ay.
Ayos to ah. Yan yung base niya.
Talagang
Bungol.
Panalo.
Ate Eileen, saan mo binili?
Kala ko gawain ng mga mababait to.
Yan po lalagyan.
Ito? Ay, gano'n yung kina Melvin, pinagawa niya. Gusto ko ng ganyan.
Kuya Melvin, ipagpagawa mo naman ako ng gano'n, no?
Lang.
Lalagyan ng make-up.
Ito natin dito.
Ano yung charcoal? Ano yung uling muna?
Sa kuya nito na Eileen, yung daming dalang ganito mga malalaki.
Ay, hindi pa rin
So anong gagawin?
Talagang mahal na mahal niya si kuya mo, eh, no?
binili ni Ay.
Uling, yan yung uling.
Hindi yan dyan.
Mahal na mahal niya si kuya mo.
Ano ka ba?
Sa baba.
Lagi naaalala.
Hindi rin yan dyan.
Sa baba.
Lambing.
Saan?
Ay, mga hindi marunong mag-set up pala itong mga to.
Mentor niya yun eh.
Akin na nga.
Nahiya naman. O, siya, ayun na.
Ilagay mo kay Ay yung foil.
Hindi naman ganun ka, ano na.
Sensya na po ah.
Hindi pa bumabalik talaga yata yung katawan.
Wow! Patingin. Galing ah. Sino naman yan?
Hindi ganito.
Si Ola.
Ganun lang.
Ang galing ano, cute. Kala mo ano.
O, isaw, 250 lang.
O, isaw. Manong, magkano pong stick dyan?
Parang mura.
Marang-mara.
Parang mura. Libreng sakit. Panghimagas sa mikrobyo at bakterya.
Ano pa? Madaling makamatay.
At least wala ka ng problema.
Oo nga. Diba? <laughs>
Sabi nila yung shisha daw ay maganda daw sa mga mahika. Pero wala eh, may tama pa rin eh. Sakit sa ulo. Alam mo, parang nagyosi ka pa rin ng isang kaha. But then, since of course, sikat nga sa Dubai, dito sa Middle East ang pagsishisha. Ayun, tong pinsan namin, eh, mayroon silang sariling shisha sa bahay nila. So, might as well try. Kaya bumili kami ng sarili naming charcoal tsaka ng filter. Meron daw sila doon sa bahay. So, ito yung video. And sa Starbucks, matao kasi masyado. Kaya nahiya ako mag-video. So, ayun, picture-picture lang. Tapos, yun, pinaglaruan lang nila yung camera ko. Ayun, masaya naman. So, <laughs> yan ang... Well, that's all for today, guys. Thank you so much for watching English Carabao. Ito, pasensya na sa video na to. Medyo wala gala lang. But then, guys, on Thursday, I'm gonna try to cover yung mga nightlife naman. Kasi nga, we're actually planning to go to a bar. Ayan, so kukuha ako ng mga ano doon, ng mga story na para sa mga Filipino na gustong pumunta sa Dubai. Guys, may bar dito, may disco dito, okay? So, watch out for that on Thursday. So, malamang mapopost ko yung video will be Saturday na. Okay? Bye! God bless po sa lahat. Mabuhay!